Ang sabi ng gobyerno, para magkaroon tayo ng sapat na supply ng bigas, eh hayaan na natin ang pribadong sektor ang magpasok at para mawala na rin ang korupsyon sa NFA. Tapos, yung 35% na taripa na kukolektahin natin, ibigay natin bilang tulong sa mga magsasaka din. At yan po yung pinambibili ng traktor, pinagbibili ng mga binhi na hybrid at saka ng pataba at ng insecticide. So mukha naman pong gumagana yung batas. Ang problema lang, ang hindi natin na-estima, eh baka mawala ng supply sa pandaigdigang merkado. At yan nga pong nangyari. Kasi hanggang ngayon pala, eh meron pang export ban ng India. Hindi po pwedeng i-export ng India yung mga non-basmati rice. Ang pupwede lang nilang i-export ay yung napakamahal ng basmati rice na kung ibebenta po sa Pilipinas ay 200 to 250 per kilo. Talagang pang Indian parties lang po yung ganyang kamahal. Dahil kulang po ang bigas worldwide, nagkukulang na rin ang mga supply dun sa mga dating mga bansa na napakadaming ine-export, gaya ng Thailand, ng Vietnam at pati na ng Cambodia. Ang assumption ng rice tariffication law, hindi tayo mauubusan ng supply, bababa ang presyo ng bigas kasi maraming supply sa pandaigdig na merkado. Eh ang nangyari po, eh dahil nga sa climate change, naubos ang supply. So kung may supply man, mataas pa rin ang presyo. Iniiwasan nila ay patuloy pang tumaas ang presyo ng bigas kasi ngayon po nasa 60 na ang bigas. Wala pong 20 pesos na pinangako. Yung panandalian ng 29, siguro po isang oras lang sa mga Kadiwa Center, ubos na. Pero ngayon, nagyayabang na naman itong ating economic managers. Nabasa ko kanina, si NEDA Director General Balisacan na pupwede raw bumaba sa 29 ang bigas kapag binaba ang taripa ng bigas sa 15%. Eh hindi naman po totoo yan eh. Kasi kahit ano pang taripang ipatong nyo dyan, ang totoo niyan, ang mga kumikita, yung mga rice hoarders. Pero nakakaabala po. Eh ngayon lang po nakakatikim ng mas taas na presyo kahit papano ang mga magsasaka ng bigas. Dahil medyo mataas-taas po ang farm gate price ngayon ng palay. Eh ngayon, panandaliang nakatikim sila ng mataas-taas na presyo ng palay, eh yan naman, ibinaba naman ng taripa. Ano ibig sabihin po niyan? Papasok at papasok ang mga bigas sa Pilipinas na magreresulta naman na napakababa ng farm gate price ng bigas. Pero ano po ang pagkakamali sa assumption na yan ng gobyerno? Ang pagkakamali ng assumption ay pag maraming supply, bababa ang presyo. Eh ang katunayan po, sa pandaigdigang merkado, napakamahal din po ng bigas. So maski ibaba mo ang taripa, kung mahal talaga ang bigas, hindi rin bababa ang presyo ng bigas. Bakit mo ba tinanggal yung taripa na kapag pinagsama-sama naman po, ay magkakaroon ng benepisyo ang mga magsasaka?
At sabihin na nating bababa ang presyo, paano naman ngayon ang mga magsasaka? Eh di hindi na sila makakalaban sa mas mababang presyo na import. Patay na naman ang mga magsasaka, double whammy na nga. Hindi na nga sapat ang suporta na nanggagaling sa gobyerno sa pamamagitan ng unang-una ng mga irigasyon. Abay, eto na naman, no? Wala na nga masyadong subsidy para sa mga hybrid rice. At ngayon, eh, wala naman masyadong subsidy para sa nagtataas ang presyo ng pataba at ng insecticide na petroleum-based yan. Eh ngayon naman, binaba pa ang taripa dahilan para baka bumagsak na naman ang presyo ng farm gate price. Ang mga magsasaka sa Europa, sa Japan, napakayayaman po kasi grabe yung suportang binibigay ng gobyerno. Unang-una, napakataas nilang binibili ang kanilang mga produkto. Pangalawa, napakataas ng subsidy pagdating po sa binhi, pagdating sa fertilizer at pagdating po sa mga insecticides. Dahilan po yan para yung mga bansa naman na nag-aangkat ng produkto sa kanila na napakamura ay po pwedeng magpataw na tinatawag na countervailing duties para patas po ang labanan. Hindi naman po pwede na naibabagsak nila ang presyo dahil na lang doon sa subsidiya ng gobyerno. So, yung countervailing duty na ipapataw, katumbas po yun ng amount ng subsidy na binibigay ng gobyerno. Eh dito po sa Pilipinas, baliktad. Wala na nga pong subsidy, kulang na nga ang subsidy, ngayon binaba pa ang taripa dahilan para lalong bumaba ang presyo ng mga produkto ng mga magsasaka. Nung kasaysayan po ng Pilipinas, naging malakas yung teroristang CPP-NPA kasi nga po walang lupa ang mga magsasaka. Kung may lupa naman, eh namamatay sila dahil nga po napakababa naman ng presyo na binibili ang kanilang mga produkto. Abay, babalik po sa pagiging teroristang CPP-NPA na naman mga magsasaka kung papayagan natin pumasok yung mga napakamurang imports. At yan nga po ang palaging aray ng mga magsasaka. Hindi patas ang laban dahil ang gobyerno talaga pinapanigan ang imports. Pwede ba ho? Tulungan naman natin mga magsasaka dahil karamihan ng ating mga Pilipino ay nakasalalay pa rin sa agrikultura. Kinakailangan pangalagaan din natin na hindi naman po sila malulugi dahil sa pagpasok ng mga murang imports. Yan po ang bagong Pilipinas. Huwag na kayong masyadong magreklamo dahil buhay pa naman kayo. Palakpakan natin ang bagong Pilipinas.